Ay. So yun, uh, yan, naputulan na natin ng puwitan. Hugasan na natin at lulutuin na natin. Yan. Mulo tayo. Ito. So maliliit lang siya. Ah, pwede nang ulamin. Tatanggalan ng puwit. Yan, mamaya papakita ko tinatanggal ang puwit nito. Yo, what's up? Yan, panibagong araw, panibagong vlog. Ah, andito tayo sa probinsya. So, yan, unang-una nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon. Ah, pangalawa sa aking solid supporter, sa mga silent viewers dyan, sa mga ah, nanonood. So, yan, maraming maraming salamat. Ah, for today's vlog, siyempre, ah, low tide ngayon, makikita nyo. Ayan. Low tide ngayon. So, mamumulot ako ng ah, tawag dito sa amin, tuwad. Tuwad ang tawag dito. Yung ganito. Ewan ko kung sa Tagalog ano to. Basta shell. Ito, mamumulot tayo. So, marami dito. Siya. Tara na, simulan na natin.
Let's rock.
The human has been neutralized.
So, yan. Mamulot tayo rito. Ito na. Yan. Mamulot tayo. Ito. So, maliliit lang siya. Ah, pwede nang ulamin. Tatanggalan ng puwit. Yan, mamaya papakita ko tinatanggal ang puwit nito. Ito pa. Yan, marami. Yan. Ito tayo mamulot. Ito. Ayan na. Ayan. Yan, ito. Ayan. Ayan, nakarami na tayo. Oh. Ito pa. Marami dito. Ayan. Oh. Ito. Ayan, oh, malalaki-laki na konti. Dami dito eh. Ayan. Oh. Ayan, ito. Liliit. Ito. Ayan. Tayo dito eh. Ito. Oh.
Ito pa. Oh, dami rito. Ayan. Ito, di ba? Ayan, ito pa. Oh. Nasa gilid lang ng mga bato to. Ang dami. Ito. Oh, dami na tayo. Nakuha, oh. Ulam na ito. Oh. Ayan. Ayan, ito. Lapad ng ano ngayon. Lapad ng low tide ngayon. Oh. Yan. Ito, oh. Ayan. Oh. Ikot-ikot lang tayo. Ito. Oh. Iyan, oh. Ang dami naman dito. Ikot-ikot lang tayo. Ito pa. Oh. Ayan, ulam na to mamaya. Puputulan ng puwit. Ayan, ito. Marami dito, oh. Nasa gilid lang ng bato. Ayan, oh. Ito pa. Ayan, oh. Marami na tayo. Ah. Oh, dami na. Sakit lang sa likod ang nakayuko. Ayun, oh. Ito na. Oh. Ito. Meron. Ito pa. Ayan. Oh. Ito pa. Oh. Diyan. Tuwad. Pwede na. Ligtas na sa ulam. Oh. Ito yung silidlan ko. Ah, malapit na magkalahati. Hanap-hanap lang tayo rito. Ayan.
Ano ang gagawin? Tos ng damdamin, para bang hirap pigilin. Ay nako, pag kumanta. Ito na. Meron naman tayo. Dalawa, tatlo, apat. Ayun. Oh. Dami na. Maliliit pang iba. Iwan na natin itong maliliit. Oh, maliit lang. Pero ah, medyo, medyo malaki siya. Dadalhin na natin. Ito. Ayan. Ito pa. Oh. Ikot-ikot lang tayo rito. Ito. Pulot tayo rito. Oh. Ito pa. Ito pa. Oh, dami oh. Ito pa. Iyan. Oh. Dami na. Dami rito oh. Ikot-ikot lang tayo rito ito. So ito, putulan na natin ang puwitan. Uy. Ayan, ganito lang ito pag pag pinuputulan ng puwit. Yung asawa ko. Panginhas.
So yun, ah, yan, naputulan na natin ng puwitan. Hugasan na natin at lulutuin na natin. Ah, linalaga lang to sa amin. Hindi naman to pwedeng pasobrahan mo maglaga ka kasi tumitigas, hindi mo na makuha yung laman. Kailangan katamtaman lang. So tara na. So yun, ah, luto na natin. Kumulo na. Ay, init. Iyan, malapit na maluto. Kakain na tayo.
Let's rock.
The human has been neutralized.